Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Ito ay galing po kay Ashrit Dao. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw iwalay yung mga biik na nagtatae? 33 days na po daw sila ngayon. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagwalay ating mga biik, kung kailan dapat iwalay at saka ano ba yung ating dapat gawin para mawalay po natin ang husto yung ating mga alagang biik mula po sa kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. Based po sa experience po mga kaibigan, ako po ay nagpapadede sa mga biik doon po sa mga inahing baboy from day 1 to day 30 o isang buwan. Pagkatapos ng isang buwan, yan po, iwawalay ko na po yung aking mga biik doon po sa mga inahing baboy para po mas madaling maglandi yung inahing baboy para mapaikli natin yung kanyang tinatawag na dry period. Para pong maglandi yung ating inahing baboy nang sa ganoon ating pong mapabulugan at saka para po magbuntis po ulit po mga kaibigan. Ito po ating tamang gawin bago po tayo magwalay ng ating mga biik. So una-una po mga kaibigan, dapat talaga maaga po nating turuang kumain yung ating mga alagang biik ng feeds para bago natin iwalay yung mga biik ay marunong na po silang kumain ng feeds at saka marunong na po silang uminom ng tubig. Sa akin po nakasanayan dito po sa aking backyard farm, ako po ay nagsimulang magturo ng mapapakain sa aking mga biik na dumidede pa sa mga inahing baboy na nasa 5 days o ika day 5. Yan po, nagtuturo na po ako ng pagpapakain ng feeds, booster feeds po yan, doon po sa aking mga biik para po maamoy nila yung amoy ng booster feeds at saka matikman din nila yung mga lasa ng booster feeds. Huwag niyo munang damihan yung paglagay kasi unang araw pa lang. Medyo patigi-tigi muna yung ilagay nyo kung saan po sila nakatambay, kung saan po sila palaging nakahiga, kung saan po sila parating nakaupo, doon po kayo maglalagay ng paunti-unting booster feeds. So, kapag nauubos po nila yan mga kaibigan, dagdagan nyo lang po ng paunti-unti. Huwag yung biglain kasi pag binigla nyo yan, yung feeds na yan po mga kaibigan ay paglalaruan lang po ng mga biik.
Sayang na naman po kapag yan po ay kailangan pong paglalaruan. Kaya paunti-unti lang muna kasi yung unang bigay natin dyan, yan po ay aamuyin lang ng mga biik. At saka pag pangalawang araw, yan po, titikman na po yan paunti-unti hanggang pong sila po ay masanay sa pagkain ng booster feeds. So day 5 po yan. Pag-abot po ng day 15 to day 20, yan po, malakas na po siyang kumain. Kaya kapag pag-abot po ng day 26 to day 30 mga kaibigan, within a span of time, day 26 to day 30, pwede na po natin silang iwalay sa kanilang mga inahing baboy kasi malakas na po silang kumain. Sa mga panahon na yan, di na po sila magtatae. Kasi po, sanay na po silang kumain ng booster feeds. Yung sanhi po ng natatae yung mga biik, yan po kapag medyo matagal yung tinuruang kumain ng feeds, yung mga biik nyo, at hindi pa sasanay kumain ng feeds. Kaya, pag abot po ng walay, kahit malapit na pong iwalay, magbabasa po yung kanilang dumi po mga kaibigan. Huwag niyong kalimutan at day 3, magbigay po kayo ng iron 1 ml, vitamin B complex 1 ml, at saka vitamin ADE. And then pag abot ng day 15, ganun pa rin, iron, vitamin B complex, at saka vitamin ADE, 1 ml pa rin. At saka pagdating po ng day 25, ilang araw bago magwalay, ganun pa rin. Iron, vitamin B complex, vitamin ADE, 1 ml pa rin po mga kaibigan. Yan po ang ating pamamaraan para maiwasan po natin tinatawag na post-weaning complication o yung pagtatai ng mga biik. Kasi po, kapag yung mga biik po ay nakaka-experience ng post-weaning complication o yung nagtatae po sila after walay, yan po isang sanhi na sila po ay maging bansot. Di po sila lalaki ng ganun mga kaibigan. Sa tanong po natin pong subscriber kung pwede bang iwalay yung mga biik na nasa 33 days na daw at saka nagbabasa po yung kanilang dumi. Ang sagot ko po dyan mga kaibigan, kapag 33 days na at saka basa po yung dumi ng mga biik nyo, huwag nyo munang iwalay. Kasi po, kawawa po yung mga biik mo. Kahit na 33 days na yan, pero basa po yung kanyang dumi, huwag nyo munang iwalay. Kahit 33 days na yan, kasi basa po yung kanyang dumi. So, ibig sabihin, mayroon pong problema yung biik. Mayroon pong problema yung kanyang panunaw. So, ang dapat mong gawin yan mga kaibigan ay ipadede mo muna sa kanyang inahing baboy. And then, dahan-dahan mong turuang kumain ng feeds. And then, huwag nyo bigyang sobrang daming feeds kasi po, yung sobrang daming feeds, yan po yung isang sanhi kung bakit po nagbabasa yung dumi ng mga biik. And then, after po, sa loob po ng isang linggo na pinapadede nyo sila sa inyong inahing baboy at saka may improvement po yung kanilang dumi, hindi na po sila nagbabasa, yan po, pwede na po yung iwalay. Pero kapag basa yung kanilang dumi at 33 days, huwag niyo munang iwalay kasi ang ibig sabihin niyan, mayroon pong problema yung sistema ng biik. Mas mabuti pa siyang nakadede sa kanyang inahing baboy nang sa ganon, sila po ay makakuha ng vitamins, nutrients, doon po sa kanilang inahing baboy sa pamamagitan po ng gatas ng kanilang inahing baboy. Kasi magiging gamot din yan doon po sa sanhi kung bakit po nababasa po yung kanilang dumi. So yan po yung aking advice, huwag niyo muna pong iwalay.
Pero kapag yung mga biik nyo po ay maaga yung naturuan kumain, and then pagdating po ng day 15 to day 20, malalakas na pong kumain, kahit na day 26 to day 30, pwedeng pwede na po yan iwalay po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ang tamang pagwalay sa mga biik po doon po sa mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.